Ay, station!
Pag tumaba pa yan.
Everyone.
Hindi yan. No, ako na yung nasa baba. Napindot ko na.
Oh!
Hindi pa. Yung nasa ayun ka nagbibilang na.
I don't know
Doon ka sa dulo, babagsak tayo.
what is
Ay, baka gumawa to, Toy.
on upon tubig.
Ano sa papa niya yun?
Yeah. In the sun, in the sun, I
Niloko lang ako.
Tito Jerry!
see
Ano totoo yun?
in the sun, the
Hindi ako niloko talaga nung una.
Tito Jerry!
sun, Mary,
Anong babae? Anong lalaki? Madilim.
Pero wag ko malapit sa'yo.
Ala, sabi kasi doon ka.
Hindi Dali ka.
I will take you on
Mayroon sa akin sa lana. Ay, ay, nataong wala akong pera.
here
Nagpaparoon tayo, dear.
my hands of time.
Ang labo ng video.
Ayun yung pinasak na rin, pula nga lang.
Hindi ka kita papakita lang ang ninang.
Oh, gwapo yun.
Someone
Kaya Jerry, doon kayo sa tapat natin yan.
walking on the sand, arriving in time.
Sa latak na din.
Pagka na pagsamahan.
Ano lang? Talking to. Ay, manood tayo.
Sabi ni Kuya,
Kaya wag ka gumanyan. Huwag ka maglaro ng apoy, be. Huwag ka maglaro ng apoy. Ito, kuya, oh. Ay, ito pala.
Farewell!
Tara. Ayoko. Sino nagsabi?
Mas may si Pandes, di masyado na malipit lang.
Natawa si ba din? Tama.
Yung bad no?
May siyempre na ganun pa rin, may siyempre na mataba. Natawa birthday, natawas ko lang.
Gusto mo minom?
Sino to?
Kaya kami.
Anak niya ang ano eh, nakapangalan eh.
Babae. Ay, lalaki.
Ang babae.
Chester.
Sister ah. Ate, sister. Anak ni Kuya to ah. Pero anak mo na dalawang babae.
Hindi, hindi ko anak yun, Chester.
Anak mo dalawang babae, di ba?
Yung babae akin.
Si dalawa.
Yung lalaki hindi akin.
Dalawa nga ba anak mo doon?
Oo.
Mga nag-iinuman. Alam ko na.
Ito bakit ang taba pala, parang ito na drum.
May TV ba ang iPad ng si Casey?
Inumin ko. Uy! Ang ganda-ganda mo.
Yung iPad niya, may TV?
Ate, parang anong botete. Ah! Meron ang hirap eh. Tarantado ko naman, Edwin. Ikaw ba yung kasama ni Jim? Hindi, kapit pa lang ako. <laughs> Tarantado! Sabihin kita. <laughs> Ano ba ginamit ng ano?
Ay, Papa, naka-video.
Ang kama. Sabi ko ako sa Edwin.
Pero maubutan.
Ah! Mamaya naman, maaga pa naman! Saan pagod?
Pero mauwi! Uy, gagamitin
Ha?
Putla daw, putla.
Oh, si Little Putla. Oh, ano sabi?
Uy, nahulog si Roxanne. Tingnan mo.
Ha?
Roxanne.
Yung jeep niya, bibigyan mo na sa akin. Sabi mo hindi pwede, ikaw lang ang aking natupad. Ano sabi?
Ay, yeah, Jing, good evening. At ko lang po ako nakarating na sa Kambal.
Oo, kamo.
Hirap po si Putla at naman si Sophie.
Putang ina ka.
Padala lang po sa si Putla kay Kambal.
Putang inang hayop na girlfriend na yan. Hindi naman niya binarok mo bago siya umalis.
You know?
Sabi ko sa kanya, bago siya umalis, barok mo muna. Ibig sabihin, barok mo, tirahin muna.